Flyover, punong-puno ng tao. Ito po, dumating na po ang araw ng September 21. Ngayon po ay Sunday. At ito nga po, at talaga namang napapabalita po kahit sa ang social media na po, pati ang mainstream media ay magkakaroon daw po ngayon ng malawakang protesta sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Dahil po sa mga na-involved na mga politiko at mga ilang kontraktor ano po dyan sa Ghost Project ng DPWH at ang dami pong perang nasasayang ano po. Kaya itong protesta ng mga tao na to ay hindi po natin sila masisisi sapagkat sila po ay mga taxpayer po ng ating bansa, ano. At lahat po tayo may karapatan na tayo ay medyo makisentimento ano po sa pangkalahatan. Pagkat tinaasan po ni dating Senador Ralph Recto ang buwis na i-expanded value added tax nga sa 12% ano po. Yung pala ay kukunin lamang po ng ilang mga politiko at kasabwat din ang mga kontraktor niya dyan sa DPWH. Kaya ito, aking alamin po rito at aking bibidyohan kung anong kaganapan dito sa Luneta Park ano po. At ito po, tinatahak ko na po ang Roxas Boulevard Service Road at ito nga ay sarado po ang Roxas Boulevard ano po. Kaya dito po ako sa Service Road. Ayan po. Nandito po sa Taft Avenue mga nakapark, mga jeepney. Siguro sinakyan itong mga protester. Dito na po ako sa Taft Avenue. At ako naman ay pupunta na sa Quezon City sapagkat alauna na po ano. At alas 2 po ang ano ron, ang main event. Kailangan maabutan ko. Ito po ang kaganapan dito sa EDSA. Ito na. Lalakad na sa flyover itong mga umatid ng rally, no? Talagang ang dami po.
Ayan, oh, yung buong ano niya, yung flyover niya. Flyover, punong-puno ng tao. Oh.
Kinakanta po dito ang Kapit Kamay na compose po ng ating Senate President Tito Sotto, kung hindi ako nagkamali, ano po. Kaya baka po ako ma-copyright, kaya po minute ko yung kanta po ng programa dito na yun nga po ay panahon na raw ng pagkakaisa. Kaya minabuti kong i-mute para maiwasan ang copyright. At ito po, nakatayo po dito yung mga kapulisan natin at binabantayan naman po yung mga ralistang napakarami na sa mga oras na ito. Ayan, panoorin nyo lang po ito hanggang dulo para po mapanood niyo ang kabuuan ng mga nagaganap dito sa EDSA Shrine. Tapat po ito ng EDSA Shrine, ano po? At between EDSA Ortigas. Talaga naman pong hindi matawaran ang karamihan ng tao rito. Iba't ibang grupo ay nagsanib pwersa dahilan po sa para kondenahin nga itong nagaganap na Ghost Project. Talagang matagal na panahon po yan at ngayon lang po na buking ang kanilang ginagawa na panluloko po sa taong bayan, ano. Kaya ito po, nag-alboroto na itong sambayanan.
Grabe ang tao rito. Natin ang konti. Ganito po, karami ang umattend ng rally rito. Ultimo sa flyover papuntang Green Hills ay punong-puno po ng tao. Ayan. Ito na, pakita. Ayan. Oh. At doon naman sa kabila. Ito. Ayan. Galing na sa People's Palace Monument.
Ganito po karami ang tao dito. NAKAKABINGING pagbubusina ng mga sasakyan. Mga nagdadalian. Ito naman po yung Ortigas sa punta ron sa galing EDSA papuntang Rizal. Polo. Ayan, zoom natin.
Dito pwede. Wala magbabawal dito eh.
Ayan po sila.
Balikan ko kaya sa Mega Mall.
Nasa
<laughs> Kala mo lapit yung Mega Mall eh.
flyover na papuntang ano po, Rizal, galing sa Duyan.
Ito tuloy ako. Ano, balikan mo?
Ayan po ang kaganapan dito. Dahil po sa pinaglalaban nga nitong mga tao rito, yung mga Piloni na mga pinaghahatian na po, nakita po natin at kontratista, ano po, o kontraktor.
Pag gano'n, dilim na, no?
Eh, ito po, ay naganap na yung talaga namang inaasahan na talagang dadagsain nga po ito ng iba't ibang grupo po ito.
Yung
Nakatayo po ako rito sa EDSA, ito po, wala lang dumadaan sa sasakyan. Ayan, ang mga nakakarinig yung busina po ang mga dito sa Taba naman tayo sisilip kung ano naman ang magiging development dito. Natin dito. Ayan, nakita niyo po yung shrine.
At kanya-kanyang ano ba, may hawak na placard, ayan. Lahat ng mga kaganapan po dito ay aking kakameran para inyong mapanood. Buong buo. Ayan. Yan, nag-isa lang po ako ito. Ito po, mga kababang cowboy. Si Rodel's TV ay nasa trabaho, kaya ako lang po dito nag-isa ano po. At talaga namang ang camera ko sa abot ng aking makakaya ang lahat ng kaganapan dito. Yung kami ko naman sa kabila. Payapa pa rin ang mga pulis natin dito. Ayan. Sabi niya, relax lang tayo. Oh. Ayan po ang opisina ron sa kabila. Ayan mga pulis natin dito. Ito kabila to, papunta naman po ito ng ano, Alabang. Ayan. Marami na po opisina. Bus. Dahil lang sa mga politiko, mga Contractor, ito po, nagkaisa po, nagsanib pwersa po ang iba't ibang grupo dito sa EDSA. At ito po kung kailan tayo po, ito po yung flyover. Ito po ay papuntang monumento. Galing po ito ng Baclaran, ito yung galing Baclaran or Makati, ano po. At ito yung EDSA Shrine. Ito. Na punong-puno po ng tao na rito. Maging sa flyover, papuntang Rizal ay punong-puno na rin po ang tao ron, mga tao ron. Sa mga sandaling ito, ayan po. At yung Sugpo Bagya, ayan, makikita yung mga tao ron. Talagang standing ovation ika nga, ay talagang ano talaga yun, ano? Ay, lahat po ng mga tao ron ay nakadungaw dito sa kaganapan sa nagaganap dito sa EDSA Shrine. At ito po ay wala nang madaanan sa baba, kaya ito po makikita nyo dito ay mga tao galing ito sa People's Power Monument. Ano po? At talaga naman nakakabinging pag-ubusina ng ating mga motorista rito. At ito po, tutungawin ko ng bahagya itong dito, kaganapan dito, ano? Para naman makita nyo. Ayan. Ito naman yung EDSA Shrine na talagang punong-puno pa rin sa mga dito. Ang kinakanta po nila ay yung panahon na ng pagkakaisa na alam mo, nag-compose ito si Tim Singh. Ayan. Ito po yung tao rito sa EDSA Shrine, no? Pagka dumaan po kayo rito, nakasakyan kayo, ayan po ay napakaluwag, ano? Pero ngayon po, ultimo tao, di makadaan. Ayan. At ang sinisigaw nila ay yung ano pong mga ano ay parusahan yung mga sangkot sa bilyones na pinaghati-hatian lang po ng mga kontraktor at mga ilang politiko natin, ano po. Ayan talaga eh, kung mabuhay sila, ganito talaga ang buhay. Ayan.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't.
Flyover, ayan oh.